Kinsa na yung sulod na sa kulungan pa? Ha? <laughs> Ako bitaw nagsulod na sa manok. <laughs> Pa. Ako bitaw <laughs> nagsulod na sa kulungan pa. <laughs> I-prank unta ta ka. <laughs> Nakitaan man nimo. <laughs> Sila mama nagsuguan ni pa. <laughs> Ma! Ma! Bin, ito sa ka. Ito sa ka kay magbuhat mo. Ito sa ka. Hindi mo. Ito sa ka.
Pante lagi ko.
Vlog mo na mo Tito B.
Vlog mo. Ay. Sila kadali, kadali, kadali lang kay magbuhat sa intro si pan mo dito. Magbuhat sa intro mo dito.
Meanwhile.
Eh, hawas ka.
Hindi.
Baby, sama magbuhat sa intro dito. Dali, magbuhat sa intro ka. Diretso sa magkabatag intro dito. Batag intro ha. Ay sa. Dito na ito. Ato sa Bye. Hey, kamusta, boss B? Dali lang. Ako pa nang intro ng dito na. Ano na muna? Diyan ka lang ha. Diyan ka lang. Sila, B. Diyan ka lang ha. Diyan lang. Kamusta mga Boss Lodi? Nandito naman ako ngayon, si Ruben Masalon. So, ang content natin ngayon, Ha? Welcome to my vlog. Mag-vlog po ka. Sige na. Mag-vlog ka na.
Hi guys.
<laughs> Ngayon, nagba-vlog ng pamangkin ko kaya <laughs> hindi ko alam, hindi ko maintindihan. So, ngayon, content natin ngayon, paprank natin si Papa, tapos tatago natin yung manok. Tingnan natin kung anong mga reaction niya. Kaya ngayon, sa oras maka, uy, Papa. Ang mga 2:00, uwi na yun si Papa. So, ngayon, tatago na natin ang manok niya. Kaya hindi niya makita. 3, 2, 1, let's go! Okay mga kabuslods, nata dito sa labas ngayon. So ngayon, tatago natin ang alagang manok ni Papa. Kaya samahan niyo ko. Kaya let's go. Kaya dito tayo. Dito tayo, mga kabuslods. Ito yung mga alagang manok ni Papa. Ang dalawa. No, nandun ang tatlo sa loob ng kulungan. So ito itatago natin. Kaya let's go. Kukunin na natin. Okay mga kabuslods, tatago na natin to, kaya samahan niyo ko. Doon natin ilalagay.
Yeah ka.
Mga kabuslods. Dito natin itatago yung manok ng kabuslods. Sana hindi na makita dito. Diyan ko. Kulungan ko ito mga kabuslods.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Patay ka.
Lagot tayo.
Mga kabuslods, natago na natin yung alagang manok ni Papa. So, ngayon, tingnan na natin ang reaction niya kapag makauwi na siya. Kaya, let's go! Okay mga kabuslodi, nandito na si Papa Kabuslodi. Kaya tingnan natin kung ano nag-reaction yung mga kabuslods. Pero ngayon, meron ako sasabihin sa iyo bago natin siya bibidyoan. Ito mga kabuslods, kapag si Papa kasi naiwan dito sa bahay, palagi na ang manok kinalagaan niya. Halos hindi na siya kumakain, halos manok na pinapakain niya. Kapag wala naman siya dito mga kabuslods, sa akin ang pinagbili ng manok niya. Kaya pinapakain ko niya hanggang umaga, hanggang hapon. Pero ngayon mga kabuslods, pumunta kasi si Papa sa buhangin. Pero ngayon mga kabuslods, kaya pinaprank ko siya ngayon mga kabuslods ang manok niya kasi malapit niya sa akin. Uy boy, nasaan ba ang manok ko? Ito sabihin ko sa kanya, hindi ko alam, <laughs> I don't know. Pero no choice kasi ako, kaya paprank ko siya. Kung hindi ko alam kung sasaya ba siya nito o magagalit. Pero sobra talaga ako nakabahan mga kabuslods. Kaya ito na masasabi ko sa inyo, sana matagumpay ko sa prank ko. Pero meron ako hihingi pabor sa inyo mga kabuslods. Sana, kung hindi ko alam magtatagalog ba ako, magbibisaya mamaya. Pero kasi alam na niya, kapag magtatagalog ako, nagbablog na kasi ako eh. Kaya ito, hingi ako pabor sa inyo na sana magbibisaya ako mamaya kung okay lang sa inyo. Kaya yun lang. Kaya 3, 2, 1, let's go! Ma! Ha? Humbot pa? Naman?
Wala lagi dia.
Dula man jud email man jud. Focus ko. No ko bantay jud.
Mga bantay.
Ganina sige og dulag email diri. Sugo man jud ako na mangumpara man jud pa. Sige og dulag email ba? Wala jud ko bantay kay ganina ko sig dulag email diri. Sila mama nara man jud dira pod. Wa po sila kabantay siguro. Ah, wala mo kabantay sa manok drama? Suko si Papa. <laughs> Sa man akong tabangi ko ninyo. Ito. Kita na to si Papa. Ha?
Natitisi na lang kay nahilos diri. Kina dito, gibutang na nila dito.
Hello. Man. Ha?
Napatakbo kami dito. Alam mo yan, ate? Kilala mo ba ang wristband?
Ko na ba to?
Narinig ko lang po siya before, pero hindi ko po alam yung title niya. Super sikat yan. Years ago yata.
Saan gidalan mo pa? Uy, saging. Pabila ko muli ka gapon pa.
Please.
Uy, pa.
Ganon.
Ano?
Oo, sobrang sikat yan. At saka isa sa pinakamararaming streams yan eh sa Spotify, yung Miss Bag. Sobrang massive popular.
Pag kinanta mo yan sa fiesta, ibigay mo yung microphone mo sa mga tao, makakanta nila yan.
Correct. Mapagkakitaan kayo ng eleksyon.
Oh, di ba?
Sa mga probinsya po rin, pag kinakinanta ko, gano'n, pag hindi mo nakabisado,
<laughs> Yeah.
Mangumpra taron ma.
At ito din ang kinanta ni, ano, Sumalangit Nawa ang Kanyang
Ma.
ni Chocolate.
Katawan.
Oo.
Yes.
Last song niya yan.
Last song niya yan. Pero hindi naman sa'yo.
Correct. Oo.
Kamatayan.
Mm. So, alam mo, nung binigay sa'yo yung ano, yung
Ato na to si Papa.
Yes,
kanta na yan, yung binigay sa'yo ng kanta na yan, nag-aral ka ba agad o inisip mo muna patayin mo?
Yan si Papa. Pangita niyang manok niya patay ta. Ani. Kisa na yung sulod na sa kulungan pa. Ha? <laughs> Ako bitaw nagsulod na sa manok. <laughs> Pa. Ako bitaw <laughs> nagsulod na sa kulungan pa. <laughs> I-prank unta ta ka. <laughs> Nakitaan man nimo. <laughs> Sila mama nagsuguan ni pa. <laughs> Pa. <laughs> Sorry pa. Ako man nagsulod na sa kulungan. <laughs> I-prank mo unta man daw kay anak nila ate. Yawa ka naman na prank kay nakita ni mong manok.
Ang suga daw, adyo niya palong.
<laughs> Oh, Diyos ko. <laughs> Tama ang video pa. <laughs> Sige na. Kamusta mga kabuslode? So, hindi ako natagumpay sa prank ko kasi nakita ni Papa ang manok saan ko nilagay. So, ngayon, nawala ang kagabahan ko kasi hindi siya nagagalit. <laughs> So, ngayon mga kabuslode, ito si Papa. Okay mga kabuslode, hindi man ako natagumpay sa prank ko, pero okay lang yun. Pero masaya na ako. <laughs> Pero mga kabuslode na. Ipopost ko pa rin ito mga kabuslode sa YouTube channel. Sana support kayo sa mga YouTube ko. Kaya ito sana lagyan nyo naman isa ng like, comment, and share. And huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe and pindutin ang notification bells para ma-update ko kayo sa palaging videos ko.
Kaya 3, 2, 1, let's go!